Yan nga guys, kung nakikita nyo ay bagong ligo tayo. Ngayon ay sasamahan natin si Lola Susana pumunta sa kanyang dating tinitirahan sa bahay ng kanyang anak para kunin yung mga natitirang gamit niya. Tara, samahan niyo ako. Andito siya ngayon sa motor cab. Ayan. Mag-hi ka, Lola. Hi.
Ha? Hello. <laughs> Hello.
So, ayan guys, pupuntahan natin doon. So, ayan nga guys, kakarating lang natin dito sa lugar ni Lola Susana. Ayan. Samahan natin siya para kunin yung ibang gamit niya doon sa kanyang anak, sa bahay ng kanyang anak. Halika na. Ayan. Punta na tayo ngayon sa bahay ng kanyang anak. Hop, hop, hop! Time out. May-ada na agi.
Hoy, bye.
So, ay, ito na nga yung bahay ng kanyang anak. Papakita ko sa inyo. Ayan. Diyan siya dati nakatira, pero ngayon nagsusulo na siya.
Ang purtanan. Pagawsa na hin kuya. Ang purtanan nga hin sako.
Kinukuha ni Lola yung mga gamit niya para ilipat dun sa bago niyang bahay.
Dulong nga di. Hain him nanay, hi Bibi? Hain nanay, hain? Basta mangnon hi Bibi.
Yan, maglilipat si Lola. Kinukuha niya yung mga gamit niya pa dito sa dati niyang tinitirahan.
Ay, nanay.
Ito si Andrea, ang apo ni Lola Susana. Ba't nahihiya ka? Ba't nahihiya ka, Andrea? Nahihiya siya, mahiyaing bata. Yan. Punta na kami sa sasakyan.
Ay, yan, kuya, basta mo, pagkit pagdala ngadto.
Ambot.
Ah, para.
Yan. Nandito na tayo ngayon sa bahay ni Lola Susana. Dito na rin yung mga gamit niya ang naiwan doon sa bahay ng anak niya.
Kada na la, magkukuha na sa ibaw, bago pansiya.
Anong laman ng box niyo?
Mga damit ko.
Mga damit niyo?
Oo. Marami, kung sa damit lang, marami, marami-rami yung mga damit ko. Kasi ang sabi ng nanay ko, mula nang magkaroon ako isip, sabi ng nanay ko, mag-ano ka ng pagpapaligo sa araw-araw, maliligo ka araw-araw, at saka magdadamit ka kung wala ka na gagawin ng mabuti, maganda-ganda nga damit. Sabi niya, kung matuto ka hanggang lumaki ka, ang pagdamit ng maganda at saka sa kagugutom, hindi nahahalata nga gutom ka kung maganda ang damit mo. Kaya galing nga ako sa trabaho, pinipilit ko na lang magsuot ng damit ko nga medyo maganda-ganda. Hindi na yung pantrabaho ko lagi ang isusuot ko.
So, masinop pala kayo sa ano, sa mga gamit?
Oo, masimot talaga. May damit ko diyan nga 47 years na hanggang ngayon.
Andyan yung damit ko nga 47 years.
Grabe.
Kung tao, nautusan ko na siya. <laughs>
Eh, gamit lang, hindi nyo mautusan.
Hindi. Pero alaala ko nang noon pa. Hindi pwede eh, waldas kasi hinihinayang ko talaga. Yan ang ano sa akin, ang pamana sa akin ng magulang ko, ang pag-aayos sa katawan ko. Mula ng bata pa ko, binilihan niya ako ng lipstick. Nag-aaral ako sa grade 1. Inaayusan naman ako ng mga ibang ano, mga ibang tao, mga dalaga, iyan nag-aayos sa akin kasi ang nanay ko, hindi naman siya sanay mag-ayos ng parang dalaga sabihin tayo. <laughs> Kaya siguro nagkaasawa ako na bata pa dahil nakikita ng tao nga ako ay parang dalaga na ang ayos sa akin ng magulang ko. <laughs>
Anong edad nga kayo ulit nagkaasawa?
15 to 16, ikasal ako.
15 to 16.
Oo.
Sobrang bata.
Nag-birthday ako ng 15 years old ng October 17. Pagkasunod na taon, ano, ikinasal ako ng buwan Pebrero 22. Ilan buwan lang ang pang 16 years. Tatlo lang yata. October, November, December, January. Limang buwan lang mula nang nag-birthday ako ng 15 years old. <laughs> Pero hindi bale. Total, ganyan naman ang mundo. <laughs> Tinitiis lang. Kung ngayon matutupad na ang mga iniisip ko, ang mga plano ko, kung matutupad, kung papayagan ako ng Panginoon, parang mapapakinabangan ko na ang mahusay nga pagtira sa mundo.
Bakit?
Nakakatulog ako na walang problema nga mahirap. Di katulad noon, iniisip ko pa paano bukas. Ano kaya ang gagawin ko bukas? Ganito, ganito, ganito ang buhay. Lalo na yun tiyan. <laughs> Ngayon,
Ngayon, wala na kayong problema sa pagkain.
Wala, sa awa ng Diyos, yung grocery ko dyan.
Ay, grocery niya.
Marami yung laman yan. Mga tulong na yan sa akin. Ito.
Sige nga, buksan natin.
Kaya natutuwa ako ng buhay ko ngayon. Kung mag ano ang Panginoon, ito bigas ang laman. Bigas itong laman.
Ano yan? Bigay sa akin ng Lola Monica, ni Lola Monica Hernandez. Itong bigas. Ito.
Wow, ang dami.
grocery ko.
Ang dami niyong grocery.
Marami na.
Hindi na kayo talaga magugutom.
Sa awa ng Diyos. <laughs> At saka yung gamot ko, marami rin. May nagbigay din sa akin ng maraming gamot. Nagpabili ng maraming gamot. Kaya hindi ko ikinahihiya sa mga, kung mayroon nakakarinig ng mga kamag-anak, kasi wala naman sila nagagawa. Kung nagsasabi ako ng ganito, di naman ako siguro napapansin dahil mga busy sila. Kaya kahit naman may itutulong nga kaunti dahil mga busy sila at may ko naalaala. Ito pa, hindi ko sinungaling ito. Kung mabasa nila itong Facebook ko, wag lang sila maggalit. Puntahan lang ako nila kung sinungaling ko. Parang kamag-anak, mayroon siya engineer nga anak, mayroon siya seaman nga anak.
Bakit, ano ba ang sinasabi ng mga kamag-anak nyo ngayon?
Eh, ito nang kwento ko sa kanila ng isang kamag-anak ko. Eh, parang naaapo ko na. Nagpunta ko sa kanila. Siniraduhan ang pinto.
Bakit?
Eh, ang gusto ko, sasabihin ko lang na may problema ako sa bahay namin. Magpapatulong sana ako. Nandoon pa ako noon sa anak ko. Eh, magpapatulong ako. Siniraduhan ako. Sinabi lang ng apo ko, naapo ko nga, wala kaming ano ngayon kasi kagigising namin lang. Ay, bandang tanghali na, kagigising lang. Pumasok siya, hindi naman lang sinabi nga hindi ako niya iintindihin. Hanggang ngayon, di na ako nagpunta sa kanila. May engineer sila, may seaman. Noon ang wala pa engineer, wala pa seaman, matali na lola ako nila.
Anong gusto niyong sabihin sa kanila na ngayon napapanood nila yung mga video nyo?
Nagpapasalamat ako. Siguro kung sila lang ang nag-alaga sa akin hanggang ngayon, kahiya-hiya ko pa sa kanila.
Bakit naman?
Eh, ganito na nga, naisipan ko nga, kaya siniraduhan ako para hindi na ako bumalik sa kanila. Salamat nga ganyan ang ginawa nila at maraming tumulong sa akin nga may dapat itulong sa akin. Gamot, pagkain, bigas, mayroon. Salamat na lang sa inyo, engineer.
Bahay pa.
At kayo mga magulang ni Engineer Pumarehos. Tama na. Huwag na ulitin. Kawawa naman.
<laughs> Ayos na yan. At least ngayon, okay na yung kalagayan nyo. Kahit walang tumulong sa inyo na mga kamag-anak nyo, yung ibang tao naman, Yung tumulong sa inyo para maging maginhawa ang buhay nyo.
Ibang tao. Ano yan, sagot yan ng Panginoon Diyos sa paghihingi ko sa Kanya ng tulong. Ang Panginoon ang una kong hiningian ng tulong. Tulungan mo po ako, Lord Jesus. Turuan mo ako kung paano makakakain ako, kung paano makakabili ng gamot. Kung gusto mo mabuhay pa ako, Lord, ikaw ang magawa ng paraan. Ikaw ang mag-manage sa isipan ko kung saan ako pupunta. Una kay Maria, Maria Madit.
Maria Amore.
Yan ang Una tumulong sa akin.
Maria Amore.
Oo, yan ang una nga tumulong sa akin kasi madalas ako magpunta sa kanila paghihingi. May kanin ka? Eh, isang beses tinanong ako, "Bakit namumutla ka? Parang mahina ka." Oo, may pagkain ka ba dyan? At bumalik naman sigla ko nang katapos na niya ako pakainin. Salamat naman, Lord. Salamat sa mga tao nga tumutulong sa akin. Salamat ang nagdamot sa akin. Kasi tinuruan mo lang ako nga mag-ano ako, manghingi sa Diyos ng tulong nga para may tao nga may dapat itulong sa akin. Ngayon, praise the Lord. Masaya na ako.
Masigla pa.
Huwag na kayo mag-alala sa akin. Ay, sa awa ng Diyos. Sa awa ng Diyos. Lord, nakakatuwa. Kakatuwa talaga. <laughs>
So guys, ayan nga, naihatid na natin yung mga kailangan na gamit ni Lola dito sa kanyang bagong bahay. Ayan, okay na siya. At ito yung isang timba, anong tawag dito? Isang balde na punong-puno ng mga gamit niya. Yan. Mga gamit niya yan. So, ayan nga. Thank you for watching. Bye-bye. Lola!